So guys, we are approaching to Simbahan na Bato.
Mula po Pasay Malibay, bumiyahe po kami ng masasabi na nating long ride.
Ito pala siya. So ayan yung mga tropang trompo.
Papunta ng ito, simbahan na bato. So nakarating na kami sa simbahan na bato. So naglalakad kami ngayon papasok ang simbahan ng bato.
May signal ba dito, Gar?
So ito pala siya. Napakaganda po. Imagine mo, wala siyang kahit na anong haligi,
Siya pala guys, si Bahay na Bato guys. Yan, tas dun mga kainan pa sa loob doon.
kundi yung bato lang.
Ganda no.
So may kainan sa loob, yung mga upuan, malamig.
Pasok na tayo sa bahay ng bato.
That time umaambon pa.
Yan sila. Oh.
Malawak.
Ganda pala dito.
Pwedeng pwede.
Bo! Bo!
Talaga siya.
Bo!
Umoccupy ng mga ilan.
Yan, ganda dyan, oh.
So ito na yung mga kasama namin.
Sir Henry, oh.
Siyempre, picture-picture. <laughs> Tahimik siya. Yung araw na yan ay Sunday. So parang hindi gaanong crowded kasi nga po umuulan at may bagyo that time.
Cute naman guys, oh. Ano meron dito?
Dahil matitigas po ulo namin. So ito, naglakad-lakad ako. Chinek ko kung ano tong napakagandang balon na to.
Lawak pala nito. Wow! Hala!
So ito pala siya. Ayan oh. Madami siyang pera pero wala siyang ano.
Ay, ito. Walang tubig. Pero ang dami, oh.
Ano yun, maingay. Wala siyang ano. Tas yan, ang taas niyan. Tinatanong ko nga sa sarili ko, ang ganda, buti hindi nala-landslide, ano.
Taas. Tapos yung simbahan nila nasa baba lang.
Na siya. Ganda. So nagsimba tayo ng kaunti dyan. Ingay naman ng motor.
Grabe, wala talaga siyang bubong, as in. Yung bato lang talagang nagbububong sa kanya.
Bago lumarga at kumuha tayo ng konting clip.
Amazing.
Napakaganda guys. Dito to banda sa sulit yung biyahe talaga namin to Laurel, Batangas.
Amazing. Saan sila?
Sulit na sulit pag dito ang punta nyo. Bahay na bato. Hindi siya bahay na bato, simbahan na bato pala. <laughs> Ano ba yung binabanggit ko? Bahay na bato.
Sir Henry, saan sila?
Mali, mali, mali. Erase, erase, erase. Ito si Sir Henry.
Saan? Yung dalawa. Ay, tatlo.
Kasama namin dyan.
Ayan pala yun.
So, meron pa kaming mga kasama.
Wala siyang bubong, as in.
Naka-motoride.
So guys, nakikita niyo yun?
At syempre, sinulit ko na po.
Oh, diba? Oh, <laughs> patuwad.
<laughs> Silip-silip ko.
Bahay na bato. Saan na sila?
Amazed na amazed ako dyan.
Ayun pala sila.
At kung gaano at paano nila nagawa yan.
Ang haggard naman eh.
Mukhang matagal na to. So, pagtapos nun, to, picture-picture na tayo. Sila po yung mga kasama namin. Ayan po. Kami-kami lang. 2, 4, 6, 6 kami dyan. Biyahe. At syempre, mag-isa lang din akong babae dyan. Ayan na po yung mga nagsisimba. Dahil nag-uumpisa na po yung ano dyan. Ano, ng misa. Pagtapos din po namin dyan ay lumarga na rin po kami para pumunta po kami sa mga kabundukan sa may Ambon-Ambon Falls. So, yan na po yung susunod natin i-upload sa video to. So, sana guys, supportahan nyo ako. Please subscribe and likes. Thank you very much.